Good morning, good morning guys. Oh, ito na tayo. Dito tayo sa ano, sa downtown. Lakad-lakad lang tayo. Taglagas na oh, mga dahon oh. Naninilaw na yung mga dahon dito.
Bakit sarado mo yung kotse?
Yes.
Amay. Wala hindi. Bukas eh. Dito ka na.
May bukas pang pintuan eh. Dali, sasarado ko. Ano kaya? Naka-close na pala siya. Yan guys, mapapansin niyo yung mga dahon dito oh. Taglagas na dito sa amin. Malamig na. Tawid tayo. Medyo malamig na guys. Kaya nagdoble na tayo ng jacket tapos hoodie. Nakalimutan nga natin maglagay ng ano, na magdala ng tawag dito, ng bonnet. Pero sila walang bonnet oh. Parang ano lang eh. Normal lang sa kanilang lamig. Sanay na. Nako. Nako, nako, nako. Ayan guys, oh, nagkalat na yung mga damo dito, mga dahon. Oh. Diba? Muna tayo dito guys. Mega, mega, mega love shout out to all of you guys. Good morning to all of you. Good morning, good morning. Yan. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan guys. Oh, di ba? Yelo na sila. Malalagas ng lahat ng dahon na yan. Yan oh.
Nasa yung laman yung cellphone?
Ah, nandun anak sa ano.
Kunin mo.
Ayan guys, oh. Ah, papansin nyo lahat dito yung dahon na yan, oh. Eto, halos maubos na yung kanyang dahon. Nalaglag ng lahat. Oh, di ba?
Oh! Oh, nakatakot.
Alin? Ang laking puno, no? Ah, di ba guys? Dito, sa river, yan, pagdating talaga ng winter, tigas na ano na yan, snow na yan. Yan sa river na yan. O, di ba?
Di ba? Ang ganda, oh, ng mga dahon.
One.
Yan yung magandang hotel dito guys. Ano pa? Nakalimutan ko. Pangalan ng ano niya to, ng hotel na to.
Wow! Ah! Ah, no, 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 give me the phone.
What?
Give me the phone.
Yan guys, yung isa sa magandang hotel dito sa Saskatoon. Ano? Para siyang ano, alam mo yung old model na ano, mga para sa England. O, di ba? O, di ba? Ah, ganda-ganda niyang hotel na yan. Mga pang old fashion. Di ba guys? Mamaya, ha? Walwalan tayo mamaya. Kantahan tayo mamaya guys. Kantahan na. <laughs> Ay. Ayan guys, oh, tignan nyo. Oh. Ang pagkakagawa na yan, oh. Oh, di ba? Parang nire-renovate kasi meron silang bakod eh, oh. Oh, di ba? Ako naglalaro ng mga dahon. Di kayo nagdala ng, di ba kayo nilalamig? Yung ulo nyo, baka sipunin kayo. Hindi tayo? Lalamig na kayo?
Huwag na tayo lumayo. Malamig.
<laughs> Malamig na daw. <laughs> Halika na, balik na tayo sa sasakyan. Dapat pala, hindi ko na pinatay yung makina.
Hoy, Alexa, picture ka daw. Hoy, nag-iisa ka na naman dyan. May sarili ka na naman mundo. Alexa, tumayo ka, tayo, tayo.
Wala na, hindi na nila kayang lumayo. Matagos na eh. Matagos na sa jacket ang lamig. Eh, niyayaya ko sila doon, papunta pa roon. Meron pa kasi doon sa may tulay na yon. Meron pa baba pa doon eh. Maganda rin ang mga view doon. Eh, wala. Sabi ko magdala ng jacket, isa pang jacket saka bonnet, yan. Hindi nagdala, hindi na nila kaya yung lamig. <laughs> Lamig na. <laughs> Tignan mo. Ang ganda sana ng guys, balik na kami sa sasakyan. Hindi na kaya ng ano. Hindi na kaya. Power ng lamig. Malamig na. Kalimutan ko magdala ng ano eh, ng bonnet. Ay, sila. Pasyal-pasyal lang kami dito. Ayan na. Oh. Konting panahon na lang, puro puti na to. Puro snow na rito. Yan. Next, let's go. Ay, lamig.
Do. Sa akin.